Ops, teka lang. Huwag mo munang skip tong video na to, lalo na kung gusto mong kumita sa Facebook at saka Facebook Reels gamit ang copy-paste system at gamit ang user ID. Siya nga pala, matanong kita, ikaw ba yung tipong empleyado na matagal ka na nagtiis sa work mo dahil wala ka lang choice? Isa ka ba ngayong OFW na may plano mag for good sa Pilipinas dahil matagal ka na sa ibang bansa pero hindi mo magawa-gawa dahil kulang ang kinikita mo, wala ka pang ipon at malaki pa yung obligation mo sa family mo? And this opportunity is for you. Hi! By the way, my name is Coach Sherwin Sumiga Ruben. Isa akong empleyado for 8 years. Isa ako sa empleyado ng ilang taon na natulungan na nakaalis sa pagiging empleyado. Dahil ginawa ko to way back 2019 and until now, isa ako sa part ng top 100 ng Hyperloop Online System. And hindi lang yan, hindi lang sa kumita ako, may mga tao na natulungan ako na kumita din dito, kagaya na lang ng. At hindi lang yan, meron akong OFW na napa-for good dito sa Pilipinas dahil dito. Kaya kung ikaw ngayon, isa ka sa nakakita ng video na to, baka ito na din yung makatulong sa'yo para makaalis ka sa kung ano man yung situation mo ngayon. Ito nga pala yung mga kailangan mong gawin. Una, balikan mo yung link na binigay ko sa'yo. Piliin mo ang link number 2. Kapag na-open mo na yan, merong lalabas na kulay black na mag-blink-blink lang yan ng red. Pindutin mo itong tatlong tuldok sa upper right. Kapag napindot mo yung tatlong tuldok na yan, ang kailangan mo gawin, i-open mo yung Open with Chrome. Kapag na-open mo na yung Open with Chrome, ang kailangan mo gawin, mag-fill up ka dito sa board na to. Ang gagawin mo dito, mag-fill up ka ng oras, kung ano yung oras na gusto mong manood. Pero meron akong advice. Kapag nakita mo ito, like for example, 10 a.m. sa morning, ang pag-fill up mo dito, ang kailangan mong gawin, dapat mag-fill up ka ng oras na pataas. Hindi pwede pababa. Like for example, 10 a.m. So ngayon, ang gagawin mo, mag-fill up ka ng 11 a.m., 12 p.m., 1 a.m., 2 p.m., 3 p.m., 4 p.m., 5 p.m., 6 p.m., 7 p.m., 8 p.m., 9 p.m., 10 p.m., 11 p.m. ng gabi. Hanggang 11 p.m. lang ng gabi yung link na to. At magkaroon na ng expiration. Kapag naabutan ka na expiration, hindi mo na makita yung video kung paano ito mag-work online. Kaya kung ikaw ngayon, nakita mo to, ang kailangan mong gawin, mag-set ka kaagad ng schedule kung ano yung oras na gusto mong manood para magkaroon ka ng idea kung paano ito mag-work online. Free mong mapanood tong video na to para magkaroon ka ng idea kung paano mo gawing pagkakitaan ang Facebook at saka Facebook Reels mo. And don't forget, na balikan mo yung link sa kung ano yung oras na binigay mo na schedule. Kasi pag hindi mo siya binalikan at nagkaroon ng expiration, hindi mo na makita yung video kung paano ito mag-work online. Kaya kapag nakita mo tong video na to, ang kailangan mo gawin, balikan mo kaagad yung link number 2, balikan mo kaagad yung message ko sa'yo para makita mo yung video kung paano ito mag-work online. Bilisan mo, baka maubusan ka ng slots at hindi mo na makita yung video.